Yan, isang magandang araw sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon sa isang bahay sa Taguig kung saan bibigyan natin ng panibagong power supply itong three tonner na aircon. So thirty amperes yung kanyang main circuit breaker dito na ginamit. Then ang ginamit niyang wire dito is three point five. So sabi nila ang issue ay umiinit yung kanyang wire na three point five papasok dito sa aircon na three tonner. May kunti tayong diagram dito para pagbabasihan kung bakit nga ba umiinit yung wire na ginamit nila dito sa kanilang three tonner na aircon. So ito yung simpleng schematic diagram mga idol. Mula dapat sa ating panel circuit breaker ay five point five yung ating itatapon papunta sa ating NEMA three R. Ngayon pagdating sa ating NEMA three R, five point five pa rin papasok dun sa pinaka-unit. Then yung communication wire na gagamitin nyo papunta dun sa indoor unit is pwede na kayong gumamit ng, uh, three point five wire. So ganun yung tamang pag-set up ng wiring sa aircon mga idol. So ang dahilan mga idol kung bakit uminit yung three point five na wire na ginamit nila dito sa three tonner na aircon ay dahil dun sa amperes na hinihingi nitong three tonner na aircon. So ang max ampere ng aircon na three tonner na to is twenty-two. Ang twenty-two amperes na hinihingi nitong aircon na to ay katumbas na ng thirty amperes. Ibig sabihin pasok na siya sa thirty amperes na main circuit breaker. Ngayon naman ang thirty amperes na safety circuit breaker, ang katumbas naman na wire niya na pwede natin gamitin is five point five. Ngayon ang gagawin natin para mabalance at matanggal yung pag-iinit ng wire natin, ang gagamitin natin wire is five point five para mabalance natin yung breaker wire na para dito sa three tonner na, uh, aircon. Okay, para sa kaalaman ng mga baguhan, yung one H P or one point five hanggang sa two H P ay pwede kayong gumamit ng wire dyan na three point five. Then ang katumbas na wire na breaker niyan is twenty amperes, no? So sa one H P at saka one point five, pwede kayong gumamit ng three point five mula sa, sa panel board papunta sa NEMA three R is three point five. Then yung kanyang communication line wire ay pwede kayong gumamit ng two point zero. Sa two H P naman mga idol, pwede kayong gumamit ng three point five mula sa ating panel board papunta sa ating NEMA three R. Then papunta naman sa ating, uh, indoor unit or communication line niya ay pwede kayong gumamit ng three point five. Okay? Then ang breaker naman niya is twenty lang din. twenty amperes. Kailangan talaga natin i-balance yung ating wiring at saka breaker para sa ating mga aircon para hindi magkaroon ng mga problema mga idol. So nandito tayo ngayon mga idol sa kanyang panel board. So i-check natin dito kung gaano kalaki yung wire na ginamit dito, kung five point five ba or three point five.
So ito nga pala yung kanyang breaker. So gumamit siya ng thirty amperes dito, then yung, uh, wire niya is five point five. So chinek natin dito dahil ang nakalabas na wire doon is, uh, three point five. Ito pala yung panel board dito mga idol na may one hundred amperes na main circuit breaker, then may twenty pieces na brand circuit breaker. So iba't ibang amperes po yung kanyang mga brand circuit breaker. Merong twenty, merong thirty. After natin mabaklas mga idol, so i-short natin dito. Then meron akong nakitang utility box doon na tinakpan ng blank cover. So titingnan natin doon kung ayun ba talaga yung dulo niya. Kunan muna natin siya ng continuity test para, uh, one hundred percent na sure tayo na dito galing yung, uh, dulo or ito yung dulo ng wire na lumabas doon. So dito mga idol, binaklas natin yung blank cover ng utility box. So ito nga mga idol, yung green at saka white na wire na five point five. So dinugtungan siya ng three point five. So ngayon, kukunan natin siya ng continuity test. Ayan. Check lang natin. So ayan mga idol, tumunog yung ating tester. So goods tayo dito.
Yun.
Ito yung, uh, wire na yon, saka yung breaker niya.
Ito nga yun.
So ngayon, puputulin natin yung three point five na wire na nakadugtong dito mga idol. Then papalitan natin ng five point five. So malayo kasi yung pinanggalingan ng, uh, three point five na to. So dati dun to sa labas. So nagkaroon, ginawa kasi yung kabila, nagkaroon ng renovation sa kabila kaya nilipat yung outdoor dito sa loob. So ang dinugtong din nila is, uh, three point five din, kaya umabot na siguro to ng thirty meters yung, uh, three point five pabalik dito sa kabila. So dito puputulin natin, dito na tayo magdudugtong ng, uh, five point five papunta dun sa outdoor ng Samsung. So after nyan mga idol, ito na-install na natin at naikabit na din natin yung, uh, wiring natin. Nabigyan na natin siya ng panibagong power supply. So dyan tayo naman sa piping ng aircon. Gumamit tayo ng flexible pagdating dito. Then dun sa loob nag-, nag-molding tayo. So hanggang dito yung five point five natin mga idol sa kanyang outdoor unit. So galing dun sa loob papuntang NEMA three R. Then papunta naman dito sa outdoor mismo. Siyempre tapos na tayo ng wiring installation, i-check na naman natin yung unit kung okay ba. So gagawin natin dito, papandarin natin yung unit.
Ayun mga idol, yung max twenty-two.
Then ayan mga idol, meron siyang twenty-two amperes point nine.
Ayan, ng unit.
So ngayon, hawakan natin yung ano, yung wire kung may init pa ba.
Mag-test tayo dito, check tayo sa
So kapag nag-test o gamitin nyo pang test yung kamay nyo, kailangan nakabaliktad mga idol. Huwag paharap. Ayan, ganyan. So pakiramdaman nyo lang yung wire kung umiinit ba or hindi. So dito, balance na mga idol yung ating, uh, wiring, no, dito sa aircon na to. So dito din sa loob, i-check din natin.
Yung breaker niya dito, ayan. Ayan, pakiramdaman lang natin kung mainit or hindi. Ayan, so nakasagad na yung, uh, nakatodo na yung ating aircon. So good na yun. Nasa eighteen Celsius yung pinaka-temperature niya sa remote, no? So ayan, napakaganda ng lamig nitong aircon na to. So siyempre bago nyo iwanan mga idol, kailangan nyo munang i-observe yung isang unit para one hundred percent na hindi magkakaroon ng aberya yung isang unit, no? So isa yan sa pinakamagandang gawin nyo mga idol, yung pag-observe bago nyo iwan yung, uh, ginagawa nyo. Okay? So tabayanan lang natin ito mga idol at monitorin lang natin ng mga ilang minuto. Ayan, napakagandang lamig niya sa loob mga idol. So ang max current niya dito is twenty-two point nine point seven, ganyan. So natapos yung ating observation mga idol. Ito na, ligpit na tayo ng mga gamit, no? Siyempre yung ating mga sobrang wire. So, mas maganda kung magpapasobra kayo palagi ng materialis kaysa kapusin kayo. Mahirap na magdugtong, no? Baling sumobra kaysa kapusin. So hanggang dito na lang mga idol. Kita kits sa next video. Ingat!